Hannah, si... si asan si Leon?
Nasa bahay, lasing na lasing. Hindi makabangon. Ngayon ko nga lang siya nakita nga nagkakaganon eh. Dahil sa'yo.
Pasensya na, hindi ko naman ginusto yung mangyari yan.
Ah, pero paulit-ulit mo ginagawa.
Oo, tapos ikaw paulit-ulit mong pinapamukha sa akin.
Because you're selfish, Cristy. Wala ka nang ibang inisip kundi ang sarili mo. And then everything else binaliwala mo. Ang dami ng sinakripisyo ni Leon para maunawaan ka niya. But for what? Ayaw mo pa rin tigilan si Jordan.
Wala ka nang pakialam doon. Pamilya pa rin kami ni Jordan.
Eh si Leon, di ba tatay siya ng anak mo? Alam mo, sinasabi mo na wala akong pakialam, pero... Pero meron eh. Kasi sa tuwing sinasaktan mo si Leon, nasasaktan din yung anak ko. Nadadamay kami, naiintindihan mo?
Kasi mahal mo pa rin si Leon.
Oo. Inaamin ko naman sa iyo yun eh. At least ako, kaya kong aminin sa sarili ko yung katotohanan. Eh ikaw, Cristy, kaya mo bang aminin sa sarili mo na mahal mo pa rin si Jordan? Ano klaseng babae ka ba? Ano klaseng tao ka? Tigilan mo ako, Cristy. Hindi ako pumunta dito para makipag-away. Gumising ka na bago mawala si Leon sa'yo. Nilinaw ko na sa'yo na wala akong balak na agawin si Leon sa'yo. Sinabi ko sa'yo yun. Wala din akong karapatan na sirain kung anong meron man ka sa inyo. Kaya din ako punta dito kasi I'm here for Billy. Gusto kong alagaan yung anak ko. Alam mo, unti-unti nang gumagaling si Billy. Unti-unti nang bumubuti yung kalagayan niya. Pero hindi nakikita ni Leon yung progress niya kasi nasan siya? Nasa iyo. Nalulunod na siya sa kalungkutan dahil sa'yo.
Gusto ko lang naman iligtas si Jordan. Masama ba yun?
Iligtas saan? Saan, Cristy? Sa asawa niya? Nung nawala si Jordan, tinulungan ko kayo. Pumunta ako ng bundok, tinulungan ko kayo. Nung nakita mo siya, nanahimik ako. Pero may hangganan din yung concern. Lalo na kung may natatapakan ka na deserving din ng concern mo.
Mahal ko si Leon!
Then prove it to him! Huwag mong hintayin na lumayo ang loob ni Leon sa'yo. Baka dahil dyan sa kagagahan mo kay Jordan, mapunta na si Leon sa iba. I'm warning you, Cristy. Gumising ka na.
Sa akin siya, oh, sa akin siya, sa akin ang puso niya. Kami ay hayaan na. Sa akin siya, oh, sa